Yan, magandang magandang umaga sa bawat isa. Yan na naman po ang daily routine, ang walking na naman tayo. Medyo okay na ang panahon, pero mainit pa rin. Pero it's okay, hindi naman na ma-humid. Di yung talagang katulad noon na maabot ng forty, fifty yung init, para ka nasa gitna, <laughs> no? Hindi para ka niluluto, sobrang init. But thankful kasi ngayon tolerable naman po yung init. So may tanong lang po ako, yung nasubukan niyo po ba yung, or nagtanong po ba kayo sa inyong sarili na bakit gano'n, di ba? Ito related sa mga lahat ng mga Kristiyano, sa talagang manggagawa, yung talagang sa Panginoon. Tapos yung, ah, parang hindi dinidinig ng Panginoon, or sabihin na natin dinidinig naman ng Panginoon, pero yung, yung iba na, alam niyo yung iba na sagana sa lahat, di ba? Yung meron sila, tapos bine-bless pa sila. Like dito, yung mga pagkain nila, halos nasasayang. May magandang s- bahay sila, pinapaayos. May sasakyan, pinapalitan. May damit, ayaw, bibili ulit. 'Di ba, may mga gamit. Samantalang tayo, yung, yung sa Pinas, 'di ba, yung kahit luma-luma, kinukuha natin, inaayos natin. Ah, yung gusto natin, yung, yung talagang, ah, gagawin natin para hindi tayo magkagastos, 'di ba? Yung blessing, yung ganon. Pero ba't yung iba parang sagana? Tapos, eh, ano, tapos tayo hindi naman, parang gano'n. Nagkaroon ba kayo ng mga idea or pumasok ba sa isipan nyo yung mga ganong katanungan, 'di ba? So, yun, naisip ko din yun. Kasi bakit sila na hindi mga nananampalataya, pinagpala ng Panginoon. Tapos tayo, 'di ba? Nakita niyo yan, yung sikat ng araw para sa mabuti at para sa masama. Ulan para sa mabuti at masama, 'di ba? So, nakaka-bless lang po, okay? So, nakakatuwa naman yun, oh. 'Di ba yung dates, may isang bunga, may isang puno siya, tapos may isang bunga doon. So, yun po yung, ah, katanungan ko. Pero ang kagandahan po dito is, okay, come on. Tapos yan yung, ah, yung mga ganyang katanungan, yan din po ay tinanong ko sa sarili ko. 'Di ba? Sabi ko nga, eh, Lord, paranas mo naman sa amin yung heaven kahit nasa lupa pa kami, 'di ba? At naalala ko yung sinabi ni Paul na sabi niya, Lord, wag mo naman akong mawalan, yung totally mawala, yung walang-wala na makakapagpalayo sa'yo. At wag mo naman akong gaanong pagsaganahin sa lahat ng bagay, baka ito naman yung makapaghiwalay sa'yo. So yun po, so thankful kasi ang Panginoon ay Diyos na mahabagin, Diyos na, Ah, knowing God at Diyos na talagang alam niya yung future natin, 'di ba? Kung naghihirap man tayo o hindi man natin naibigay yung mga needs natin o gusto natin, dahil alam naman ng Diyos yung future po natin.
Jacky.
Natural lang as a human being na tayo ay mag mag-iisip ng mga gano'n, 'di ba? Pero pasalamat pa rin tayo sa ating Panginoon, bad or good. Magpasalamat po tayo sa Panginoon kasi mas alam po naman po niya ang lahat at yung ikakabuti natin. At yun nga po yung, um, ang kagandahan dito is yung ibinigay niya sa atin yung eternal life. Yun po, 'di ba? Lahat ng mga bagay dito, sabi niya ay lilipas, no? Mawawala. Kahit gaano kaganda yung bahay, sasakyan, trabaho, mawawala yan, 'di ba? Yung ulan lang, yung flashlight, mga ano, nawala ang mga magandang bahay, sasakyan, lumulubog dahil sa flood, 'di ba? Yung trabaho, minsan, 'di ba, yung nagkaroon ng pandemic, nawala lahat yan, halos bahay lang tayo, 'di ba? So, yung health natin, kahit gaano man tayo kalakas, darating yung punto na maghihina at yung iba naman malakas, nawawala na, 'di ba? So, marami tayong mga ano, kung titignan lamang po natin. Pero ang kagandahan po dito, yung hindi lumilipas, yung hindi kumukupas, yun talaga eternal life na binigay ng ating Panginoon ay yung, uh, forever sa kalangitan. Yun po yung pinaka the best na forever na ibinigay niya sa atin, eternal life in heaven. So salamat sa Panginoon kasi yun is forever, forever na po yun, di ba, na doon tayo sa kalangitan na ibinigay niya. So lilipas ang lahat pero at least nandun tayo sa kalangitan na hindi masisira yung mga bagay na nandun, yung mansion natin doon, dinadaan natin is mga ginto, marami, at wala nang sakit, wala nang hirap, wala na lahat, at kasama na po natin ang ating Panginoong Jesus for eternal life. So yun po yung pinaka the best and na binigay ng ating Panginoon, no? Kaya thank God na yun, napag-isip ko man yun ng mga bagay na yun, but thankful pa rin ako either bad or good na ang binigay niya is eternal life. Ay, na, na kilala natin ang ating Panginoong Jesus, tinanggap natin siya bilang Lord and personal Savior, at yun nga yung pangako niya at kasama natin siya forever. So yun lang po yung may share ko sa oras na ito. May the Lord God bless you and keep on praying, keep on going to God. God bless you all and bye for now.